Ano nga ba ang pwede mo maging trabaho sa France kung wala kang papel? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
3 years ago, nung dumating ako sa France, wala akong idea kung ano yung magiging trabaho ko dito. Kasi nanggaling ako sa Poland, nagtrabaho ako doon bilang factory worker. Dating ko dito, doon ka pa lang makakapagsimula mag-apply at maghanap ng trabaho. Ang ginawa ko, sumali ako sa mga page o group dito sa France. Merong trabahong i-offer. Doon may nagpo-post doon sa mga community. Siguro mga isang linggo bago ko nakapaghanap ng part-time. Kasi may nagpost doon sa GC, kailangan ng pahinante. Gagawin nun, maghahakot ng gamit, lipat bahay. Kasi sa GC, ano yun eh, kumbaga, pag may nagpost doon, paunahan. Kung sino yung unang magre-reply doon sa pinost niya, yun yung makakakuha ng trabaho. Akong idea kung ano yung pahinante na yun. Basta nung nag-post siya, nag-reply ako doon na interested ako. Ang gagawin pala, hakutin nyo yung gamit, tapos ililipat nyo doon sa kamyon. Bali isang oras yun. Tempo mo na manggagaling sa third floor, tapos papunta sa baba. Mabigat-bigat din yun, tapos ililipat nyo sa kamyon. Sa lilipatan namin, isang oras mahigit o 2 oras bago kami makarating doon sa lilipatan namin. Kaya, tapos pagdating namin doon, buhatin ulit namin, ililipat namin doon kung third floor man yun o sa second floor. Mapapalaban nga talaga ng buhatan, lalo na't pag madami. Unang experience ko, hindi ko expected na ganun pala yun. Pero okay lang, sulit pa rin naman dahil doon sa binayad sa amin. Worth it naman yung naging pagod mo dun, kaya okay lang. Pangalawang naging part-time ko, Airbnb naman. Bali ganun din, nakuha ko din siya sa GC ng mga naghahanap ng trabaho. Tapos yun nga, yung Airbnb na yun, isang apartment din yun na pinapaupahan lang ng mga ilang araw lang. Madali lang kasi magpapalit ka lang ng bed, maglilinis ka lang sa kusina, lilinisin mo lang din yung toilet, papalitan mo yung towel, tapon basura. Ganun lang, madali lang. Sulit na din yun kasi magaan lang yung naging trabaho ko, hindi gaya nung sa una kong nakuha na hakot, lipat bahay. Yun, mabigat yun.
Yung pangatlong naging part-time ko naman, naaalala ko, naging hardinero naman ako bigla. Wala akong idea sa magiging trabaho ko na yun. Naaalala ko, nagtatabas kami ng damo. Tapos yun, nangangalay kayo ng mga dahon kasi panahon nun, autumn eh. Kumbaga taglagas. Kaya daming kalat ng mga dahon dun sa may bakuran nila. Kaya nagpahanap sila ng magpa-part-time para maglinis nun. Di naman ako mag-isa doon. Bali dalawa kami. Ano siya, nagtatabas ng damo. Tapos ang ginagawa ko, kinakalaykay ko yung mga tinabas niya. Tapos sinusunog ko. Tapos natiyempohan nga lang kami ng ano, medyo umuulan, umaambon-ambon. Kaya ganun, na hihinto-hinto kami. Kaya lang ang problema doon, malamig. Kahit naka-gloves ka, naka-jacket ka, eh yung panahon na yun, ano na eh, medyo malamig na rin. Kaya yun naman yung naging experience ko doon, ibang klase din talaga. Yung pang-apat na naging part-time ko, shopper naman yung tawag nila. Bale yun, nakuha ko lang din yun sa kakilala ko. Maga binigay lang sa akin kung available ako. Ang gagawin doon, pupunta ka sa boutique, may ipapabili sa yung item o kaya bag, damit or sapatos o relo. Pero yung boutique na yon, branded yun. Kaya pagpapasok ka doon, kailangan nakaayos ka, nakapolo ka. Sabi niya sa akin, pre, punta ka dito, magsuot ka ng polo, magsuot ka ng formal, tas magdala ka ng passport, yun ang sabi niya sa akin. Kasi nalaman ko doon, yung mga bumibili pala doon, pagdating mo doon sa counter, pagpasok mo doon sa boutique, hingin ka muna ng passport. Parang i-verify lang na ikaw yung bibili ng item na yun. Yung item na bibiliin ko, medyo mahal din kasi ano yata yun, naaalala ko, nasa 1.8 yata yun. Mahal din, kaya kailangan siguro ng passport, tsaka limited lang yung mga item na nandoon. Tapos yun, eh, naalala ko may binigay sa akin sobre, pero hindi ko pa binilang. Nung nandun na ako sa counter, tsaka ko lang binilang. Iba naman yung naging experience ko dun. Sulit din kasi siguro mga isang oras lang yata. Tapos binigyan akong 50, tapos pinakain pa ako ng McDo. Yung palang item na yun, pinapabili lang din yun. Kumbaga, utusan kang bumili, tapos ibebenta din nila ng mas mahal. Yung pala yung diskarte nila dun. Bibili sila ng item na yun, tapos ibebenta nila sa ibang bansa ng mas mahal. Kaya okay din yung naging part-time ko na yun. Isang oras lang pero sulit. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para dun sa mga walang idea kung ano yung mga pwede maging trabaho nyo dito sa France pagka nagpunta kayo dito. Kasi pagdating nyo dito, doon pala kayo makakapagsimula maghanap ng trabaho kaya hindi nyo sure kung ano yung pwedeng maging trabaho nyo dito. Kaya yun yung naging experience ko, kaya dapat handa ka sa mga gano'n kasi wala kang idea eh. Kumbaga, Malalaman mo na lang pagka nandito ka na. Kaya dapat handa ka sa mga pagkakataong ganun. Kaya iba't ibang experience kasi iba't ibang trabaho yung makukuha mo dito pagka wala kang regular na trabaho, yung part-timer ka, yan, ganun. Pero okay na din kasi kung makakuha ka ng mga dalawa o tatlo sa isang araw, tapos napagkasya mo, di kumita ka ng 100 o 120, okay na yun ha. Basta kaya nyo naman at wala pa kayong regular na trabaho, kunin nyo lang ng kunin yung part-time. Kasi sayang din yun. Bali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng paki-like at i-share mo na rin to para dun sa mga wala pang idea kung ano yung mga pwede nyo maging trabaho dito sa France, kung ano yung mga pwede nyo maging part-time dito. Comment ka na rin dyan sa baba kung ano pa yung mga naging experience mo nung nagpa-part-time ka dito sa France. Oo nga pala, may ginawa akong community sa Facebook, ang Kabayan Hindi Papaawat Group. Kung interesado kayong pumasok doon at gusto nyo mag-share ng mga thought bars nyo doon para doon sa mga community na mga positibo at may mga plano. Shoutout din pala sa community ng badminton dito sa Paris, ang Pinoy Smasher in Paris. Shoutout sa inyo. Naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit. Salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.